Magandang tanghali mga idol. Nandito naman ako ngayon sa SM. Ay galing kaming ano, galing kami sa Calamba ay dumaan kami dito sa SM ng Lucena. Ang ganda po. Oh. Gandang tingnan, daming Christmas light. Paikot. Paikot yan oh, mga idol. Oh. Yan, hanggang taas. Daming tao po oh, sa baba. Mga binibintang sasakyan, puro bago yan. Oh. Yan. Yan mga idol. Gusto kayong bumili ng sasakyan dito sa SM, dami rin eh. Dami rito mga idol. Ba, nasa na yung aking asawa na yan at nawala na. Nawala na. Nahanap ko. Ayun pala. Kala ko nawala na. Ha? Saan yun sila? Nasa na? Saan parte? <clears throat> Ganda oh. Christmas light. Doon yata sa third floor ba? Nasa third floor sila. Ganda oh. Third floor tayo. Ah, sige. Tara. Sakay tayo dyan oh. Ito. Third floor mga idol. Nasakay kami sa escalator. Yan oh. Aakyat kami mga idol oh. Ang ganda. Yan oh. Ganda ng mga Christmas light. Yan. Oh. Yan. Ganda. Nakailaw. Ganda naman. Sinihan pala. Ganda rito sa SM ng Lucena mga idol oh. Nangingislap-ngislap ang mga ilaw. Yan oh. Kitang-kita. Kitang-kita. Hanggang doon sa kabila. Oh, kita. Maliwanag. Ha? Saan na? Saan silang parte? Oh, ganda.
Ah, dyan maglalaro sila. Dyan ba? Maglalaro. Ay, hanapin mo dyan. Ganda po mga idol dito. Oh. Palaruan ng mga bata. Wala dito sila. Ganda oh. Ano? Liwanag. Oh. Nauga-uga pa oh. Kakain ng mga bata, mga idol. Ganda. Iikot pala ang daan. Papagayon, paikot. Yan, paikot pala. Punta roon. Ang laki ng SM dito oh. Oh, dami. Daming mga nakakalula mga idol. Second floor na kami, taas. Yan oh, ganda oh. Palaruan ng mga bata yan mga idol. Yan oh. Yan, ganda. Oh. Palaruan ng mga bata. Ganda naman. Yan, ganda naikot oh. Pati yun oh. Pati yun oh. Ang ganda oh. Nilalaro yung mga bata. Ah, ito oh. Ano yun? Ganda oh. Nalabas. Yan pa oh. Oh, hindi man ako marunong yan. Paano kaya yan? Daming palaruan dito, di man ako marunong. Pambata, ayun, nagbabasketball oh. Nagbabasketball sila. Tuwan-tuwa sila oh, yung mga kasama ko. Wow. Dami. Ano nga, nakakasyat. <laughs> Oh, siyat? Oh, siyat man oh. Tapos ang oras. Ha? Ha? Gagaling ka niyan. Oh, puro shot ay. Petsa pala. Oh, ano? Oh. Anong tinatamaan yan? Ha? <laughs> Yun, tama. Daming tao dito. Masasaya ang mga bata na nagsisipaglaro. Daming palaruan. Yun. Dami. Yun, yun, tinamaan. Oh, mayroon pang. Yun, oh. Oh, ubos. Ganda naman, oh. Oh, marami. Enjoy mga idol, enjoy. Enjoy kami dito sa SM ng Lucena City. Salamat po.